Medyo mahal siya, 14. Pero bumili na ako ng biscuit na to. Ano ito? Ayan din dito. 9. 9 isa. Danish bread. Bili ako. Ito. 9. Ito na. Pero isa itong Danish bread na lang. Ito, bibili ako ng Danish bread. Ano na, I don't know. 9, almost 10. Ito na lang Danish bread. Not so good. Not so good. Sobrang sugar. Ito na lang. Cream lang. Para habang maglalakad ako pauwi, may kakainin ako. Okay. Ah, 11 lang to, oh. 11. Ano na kaya? Or corn. Sige, ito na lang. Tapos bibili ako ng cream para doon sa hipon na lutuin ni Mr. Lars Johnson. Fresh cream daw. Ng gatas. Also, ay.
Cream. Oh, eto na yun. Lakad tayo. Pauwi. Siguro mga 15 or 20 minutes papunta dito sa apartment ni Nurse. From here, sa grocery. And Willys. Binili kong tinapay. Hindi ko lang kinain lahat. <laughs> Kasi baka ako may irina, no, walang tubig. Sa Sweden. Ayan yung sa mga cars. May bagong building na ginagawa. Yan yung daan ng mga sasakyan. Itong lane naman na to, itong lane naman na to, nasa gitnang maliit. Para sa bike lang yan. At itong gilid, para sa mga tao. So, ayan. Kagaya niyan, may bike. So, iwas disgrasya sa mga bike kasi may bike lane talaga dito. At saka priority pati. Tayo doon sa stoplight, wait lang tayo doon. Stop tayo ng konti. Wait tayo ng stop. Ha? Ayan. Medyo malayo pa ng konti. Siguro mga 500 meters pa ang lalakarin ko. Mga tao masyado. Kasi linggo ngayon, konti lang talaga tao. Ayan. Nandito ako sa Malmo. Pinaka city din to. Pero yung pinaka-sentro, nasa mga 15 minutes papunta doon sa sentro ng Malmo, Malmo City. Pag bike. <laughs> So, malapit lang din. Minsan nilalakad lang din namin papunta doon. Mostly mga tao dito, laging nagbabike or nagwo-walking. Pag alam nila 2 kilometers lang, oh, 1 kilometer, ganyan. As long as kaya nila, mag-walk talaga yan or magbabike. Kahit mga matatanda, makikita mo dito. Doon, medyo malapit na ako doon, yung apartment.
May bus stop na to. Bago yung bus stop na yun. Ngayon ko lang na ano. Bagong lagay lang yan, bus stop na yan. Mga tao din gumagamit nito. Yung ride na yan. Pero ewan ko magkano. Yes, boss. Malinis mo. Na? Sabi. Eto dyan ako minsan naglalakad oh, sa loob dyan. Sementeryo yan. <laughs> Pero hindi naman nakakatakot sa loob. Ang ganda maglakad dyan eh. Maganda yung view. Malinis. Ah, yun yung entrance. Yun. Dito minsan maraming rabbit. Maraming rabbit dyan minsan. Pero doon sa malapit sa apartment ni Lars, ang dami tuwing umaga. Ayun, may rabbit na isa. Puro gulay daw yan. Pero hindi ko pa na-try yan. Pero gusto kong try. Kasi masarap mag-kebab eh. Ayan, lapit na ako guys. Ayan yung building namin. Ito, tapunan ng basurahan to. Itong maliit na bahay na to. So, nandito na ako guys sa bahay. Ang init. Sa labas malamig. Pero ngayon mainit pag nandito na sa loob. Naka 71 crowns ako sa pinamili ko. Yan. Ito lang dito. Mag-aalis ka, sapatos, may jacket, may dadaling kang dapat may handa ka lagi kung malamig or mainit. Tapos pagdating mo ulit dito sa bahay, <laughs> tatanggalin mo na naman siya.
Ko lahat, ang total niya is nasa 70.60 crowns. Yung chips na binili ko, yung sour and onion, 27.90. Pain and chocolate, yung parang croissant, is 9.90. And digest. Tapos yung biscuit na 400 grams is 14. Tapos yung cream, fresh cream, 17.90. So, ayun. Ang aking nabili. Kakain ako nitong tinapay. Dito tayo sa ano. Sa sopa. Patay natin ilaw. Dito tayo sa sopa. Ayan. Ito yung kinakain ko. Sarap na ito. Pero minsan lang naman ako kumakain yan. Kasi bawal dito kay Lars. Kasi bawal kami kumain ng junk foods. So, minsan lang naman. Tapos ito. Ito na lang yung lunch ko. Tapos may avocado pang tira siya doon. Tigtabi kami. Hinatid niya lang ako sa grocery, sa Willys. Tapos umalis na siya kasi may pipick up niya sa mga pinto. Tapos mamayang hapon siya darating. Masarap siya. Parang croissant din siya. Yung croissant sana yung bibilhin ko kaso medyo ano, medyo maliit. Tapos same price lang siya. Tapos yung ano, yung Danish bread din sana. Kaso masyadong malambot. Sarap. Sarap na ito pag may tea. Magtimpla ako ng tea mamaya. Sarap. Nakikita nila sa bumili ako nito. Sarap ng tinapay. Kulang, dapat dalawa pala yung pinili ko. Next time.
Nanood kami kagabi ng football, yung Europe football para sa mga babae. Sweden versus Germany. Nanalo ang Sweden. Ang goals nila ay 4, sa Germany is 1. Kasi may free live screening do sa beach. Napunta na kami kagabi. Bali alas 11 kami na nakauwi. Ah, grabe. Nagbike lang kayo papunta doon. Mostly like ganun. Nagbabike lang kami. Luluto ako ng tanghalian ko. Patsambang luto. Ayan, piprituin ko lang itong talong. Tapos, lalagyan ko ditong curry powder, curry mixture na yan. Ewan ko kung anong lasa. So, since ako lang naman ang kakain, so, bahala na si Batman ang lasa. Sa akin, ako lang naman kakain. Lagyan ko na ng butter. Ayan, piprituin ko lang yan. Piprituin ko lang yung talong. Ayan, potato naman yung piniprito ko. Tapos ko na yung talong. Sunod, pagluto na lahat yan, lalagay ko yung coconut curry. Isa pa. Niluto kong vegetable curry. Sarap siya rin. Tsambang luto. Ayan. Wala na akong rice. Para diet tayo. Natin guys yung toge na ginagawa ko. Pinapatubo ko dito.
Kailangan diligan siya every 4 hours daw. Ayan, nilagay ko dito sa tabi. Ayan, medyo tumutubo na oh.
Worked out in the gym, so I got to sweat, Mom, in the break room.
Kasi sabi ko, huwag ka munang uminom masyado ng soda.
Nanonood akong vlog ni Miss Grace. Yung asawa ni, ano yun?
Kasi lumalaki yung tiyan niya. So yan, nag-e-exercise siya. Alright, make sure you do cardio, like running.
Yung sa US, hindi, nakalimutan ko na yung asawa niya.
Make sure you're sweaty.
Yes, I understand, Mom.
Tapos nagutom ako kasi nagmumukbang sila ng Filipino food. Tapos kumuha ako ng chips. Yung binili ko kahapon.
Festival hair like no other.
Tapos ito, with cheese.
Dance all night. Shake it. Love your look.
Nakagutom pag nanonood ka ng mukbang.
Own it.
Maagang ginising. Samahan ko si Lars pag-pick up ng order niya. Tapos nagpe-prepare ako ng kutkutin sa kalsada para hindi kayo magutom. Mga kamatis. Tapos itong mangga, dried mango. Tapos andun yung mga tea namin. Okay?
Jag försökte köra ifatt men det gick inte. Ja, så det var det jag tyckte, för du skrev fem och jag tyckte jag såg en sjätte också. Så.
Ja.
Ja, det var bonusen det då.
Vill du ha den också?
Ja, det är upp till dig om du vill bli av med den så jag ser inte med så.
Det är energiglas. Det ska vara på insidan, där är en lapp som säger.
Ja, ja. Vad menar du, ska en sida vara inåt?
Jo, men vi kan inte ställa, vi kan inte sätta ner den på glaset.
Nej, du menar så. Ja, jag förstår vad du menar.
Nej. Även om man tror man är duktig så är man ju inte. Det finns ju alltid någon som kan vissa saker bättre. Ja, ja men då så. Ja. Ja, för nu finns det ingen orsak att ha någonting upp.
Nej.
Lakad na kami, na-pick up na namin yung bintana. Aray.